Hi, good morning. Alis kami ng alas. Ah, ganun mo kasi nang alis ang gusto mga pangit na yan. 1 p.m. pa naman ang komang hotel. On check-in sa hotel. Kaya tuwa ako't naparepair ko na ang aking swing. Ayan. Good morning, Madam. Madam Roselina. Ayan, namimiss ko na naman ang bahay. Kaya paikot-ikot na naman ako. Maya-maya wala na ako dito. Ganda di ba nung swing? Naayos ni kasi sir. Mamaya pa niya bububa. Ayan, pagkain ng pusa. Wala na rin bigas si Kadulpo. <laughs> Hindi ko alam. Hindi mo ba sinabing wala ka ng bigas? Pero pinakuha kahapon. Ay, ako. Ay, may natira pa naman akong ano dyan. Philippine <laughs> money. Inubos-ubos ko na kahapon eh. Kasi sila na yung gagastos, bahala na sila eh. Hindi na ako gastos dun sa ano. Sa Makati, bahala na sila dun. Nagkape ka na, Ruben?
Naubos ko na rin yung kape galing kay Ate Neda.
Ah, naubos mo na. Binigyan ba kita ng kape? Hindi? Meron pa yata doon?
Tingnan ko mamaya.
O binigay ko kay Kasisar? Hindi ko alam kung meron pa doon. Ito kasi yung papapalitan. Hindi na mapapalitan yung bubong. Lalagyan lang ng bubong sa ibabaw. Tagal na rin ito eh. Second na lang ata ito nung binili ko. Hindi ko maalam kung second na lang. Basta ano na to eh. <clears throat> Naka-display na nila ito sa garden. Pero tumagal pa rin ang 7 taon na ito ngayon. O ayan, masaya na ako. Na-repair na uli. Ayan na siya. Wala ka. Ay, patatulog kagabi. Wala na, Ruben? Rico rin na inom ka? Ha? Ito ay ano na? Ha?
Maganda nga ito.
O, kasi kumpleto yan.
Mas mapait ito.
Mas may ano na yan, may gatas. Si Kudulpo, nabigyan ko naman yan eh. Nabigyan na kita ng kape, di ba, Kudulpo? O, ayan. Wala ka bang Ricore? Hindi, nabigyan kita ng Ricore, di ba? O, ayun. Tsaka isang Nescafe, di ba?
Sabi ng mga bata ay huwag ka pumatanda daw.
Alin?
Yung record.
Ah, bakit? Teka nga, kuha ko ng tea. May tinapay ka ba dyan? Kuha ko ng tea. Pang matanda yung Ricore. Alas 9 ang alis namin, kaya <clears throat> kape lang muna ako. Kasama ko muna aking mga brother. Kasama ko muna ng kaunting oras si mga brother.